Yan guys, tayo ay mag-uula ng kalabaw. Hmm. Yun pa, meron pa doon isa. Yun. Pakita ko na lang. Tayo ay ula na, hapon na. Alas kwatro na yata. Alas kwatro na. Four thirty na. Guys, napakainit po. Kitang kita yung araw. Napaka taas pa. Ayan. Talagang taghirap ang tubig sa inuman ng kalabaw. Ayun. Kalabaw, kalabaw. Ikaw ka na. Guys, sana isuportahan niyo ako guys. Kahit bihira ako mag-upload. Ayan. Yan guys, ito yung kalabaw namin. At yung kambing doon ay yung kambing. Ayun. Kita niyo, ayun. Yan yung cute kambing na hari ng lupa. Hmm. Thank you.